Representative ng City Booster. Ano po yung official position niyo sa City?
Salesman po, sales manager po.
Yung board of directors po ninyo, puro Thai citizen? Tama?
Oh, meron po mga Filipino.
Filipino citizen. Sino po yung CEO ninyo ngayon? Sino ang executive officer ninyo?
Thailander po siya, Thai.
Thailander din. Ngayon, sinasabi na namin sa inyo, by official notice, na hindi tama yung classification ng lupa kung saan kayo nag-ooperate. Therefore, it is our opinion na hindi legitimate yung operation ninyo. At sinabi na rin ng landowner na totoong nangangamoy. At sinabi na rin ng barangay officials na naobserbahan na na nangangamoy yung holy ducks na nagpapaligo kayo doon sa irrigation water. At narinig niyo na rin yung sumbong ng aming mga kababayan na hindi talaga maganda yung experience nila base sa inyong operation. Itigil niyo po ba ang inyong operation o hindi?
Bali, pwede naman po siguro warningan mo muna sa kanila para ma-improve po yung problema or masolusyonan.
Naniniwala po ba kayo na kapag sa tingin ninyo ay illegitimate yung operation ninyo base sa mga dahilan ito ay dapat itigil kaagad yung operation?
Well, yes po.
Yes.